Hi guys! It's time for drama updates. Please don't forget to subscribe my video.
Napakasama mo, Shaira. Dinamay mo ang pamilya at mga anak ko dahil sa'yo nasira ang pamilya ko. Shaira, ikaw naman kasi. Nananahimik na kami ni Jordan. Nagpakita ka pa ulit. Christy, napakasama mo talaga, Shaira. Hindi mo man lang pinagsisisihan yung mga ginawa mo. Makukulong ka, mabubulok ka sa bilangguan. Shaira, bago mangyari yon, papatayin muna kita at walang makakaalam na ako ang pumatay sa'yo. Christy, kahit mapatay mo ko, pagbabayaran mo lahat ng ginawa mo. Malalaman din nila ang katotohanan na ikaw ang pumatay sa best friend mo. Shaira, uubusin ko pati pamilya mo. Dahil sa inyo nasira ang buhay ko. Nawalan ako ng asawa ng dahil sa iyo, Christy. Christy, hindi ko kasalanan kung ano nangyayari sa buhay mo. May sarili kang desisyon at desisyon mo na sirain ang buhay ko, na sirain ang pamilya ko. Shaira, masyado ka kasing pabibo, Christy. Tingin mo, mahal na mahal ka ni Jordan. Minahal din ako ni Jordan. Inagaw ko siya sa'yo, pero minahal niya pa rin ako. Hindi ka minahal ni Jordan. Kasi kung minahal ka ni Jordan, hindi ka magiging inggitera at hindi ka magiging mamamatay tao ng dahil lang sa pag-ibig. Shaira, pag nawala ka, Christy, magsasama na kami ni Jordan. Pipiliin niya na ako, mamahalin niya na ako, kaya papatayin na kita nang mawala ka na sa landas namin ni Jordan. Christy, hindi ka magtatagumpay dahil hahanapin ako ng pamilya ko, hahanapin ako ni Jordan para iligtas sa'yo. At sabay-sabay nga po nating abangan kung ano ang mangyayari, kung maililigtas ba ni Jordan si Christy sa kapahamakan. At sabay-sabay po nating abangan ang gumagandang kwento ng Asawa ng Asawa Ko.